Ayun po. Update po sa ating kangkong. Ano po? Ya, ito na po yung kangkong natin na sa pakilasa ko'y parang magkakaari na pong ipa ano sa mga ilang araw na laang. Oh. Yan oh. Pwede na ano po. Isang dangkal na humahigit eh. Yan oh. Isang dangkal na mahigit. Nakatataba. Mm. Nataba na nga pala oh. Ganda na po. Hanggang doon na oh. Siguro po kung tayo nagmamadali dito sa ating kangkong, sa 3 days pwede na siya. Oh. Pinakamalapit. Tapos po kung lalayo naman tayo 1 week ay talagang for good na. Oh. Ngayon po ay tayo titingin ng maiulam natin din eh. Yan, ako po naka ano din ng okra. Nakakita ng okra din eh. Oh. Yan, okra po kayo oh. Malambot pa naman po oh. Ibi matigas din. Wala tayo labanos. Ang sarap na rin panigang ano. Magtatanim din nga po tayo mga anong ano. Mga sunod na araw. At gawa ng kangkong, okra. Meron naman tayo siling panigang. Iya, kulang na lang ang hipon.
Yan, ay po, bagi panarili lang ay oh. At saka ho nakakatuwa rin ating papaya at arigay ibon ang nagdali din eh. Oh, nagbubulaklak na rin. Yan oh, hindi tayo ang tumanim. Ibon ang siguro humapon ba di yan. Saka na ay pa oh. Ah, nabunga na rin nga oh. Yan, ari po yung papayang Tagalog. Yung po mga tinanim natin dun ay Red Lady. Oh. Ari na may lalaki. Tapos po titingnan na rin tayo ng ampalaya po. Ang daming bunga oh. Kaso ang daming bunga, ang dami rin ng maninira. Oh. Yan, naninilaw po yan. Ay, kuwari sa mangga yan ang pagkakasarap, hinog na. Kung mangga po at ganar kakulay, ay ano naman. Oh. Ampalaya naman. Yan, ang mga maninira. Yun, isa oh. Nagkakaigi pa pa sa nakalagak sa baba. Kadami ay oh. Yan po yung mga hindi ko inaasahan sa ating pananim po ba yung magkakaganyan. Kahit anong ilagay natin ay hindi naubra. Hindi natuloy oh. Yung pa isa oh. Hindi natuloy. Maigi pa rin mga nagsababa oh. Hindi malusong nung ano po, manunurok.
Aring isa laki oh. Oh, namumutiktik oh. Kung gano'n rin po lahat ang nangyari, yung mga nakasabit na yan oh. Laki. May nasablay din oh. Mas nagkakaigi pa po yung mga nasa baba natin ay oh. Oh, katulad na rin oh. Pakiramdam ko po ba hindi nalulusong nung manlilipad? Oh. Gawa po ng yung mga naninira po sa ating ampalaya ay manlilipad. Ay siguro ba hindi makababa? Kaya nagkakaigi minsan yung mga nasa baba. Sayang aring isa. Laki. Nahinog na lang oh. Pwede siguro aring binhi. Mukhang nakakatakam ay oh.
Patola, kukuha na rin po tayo. Yan, ari ho ang mga harvest natin. Oh. Ay sa totoo po, bagay pang ulam lang ay. Oh. Iya. Ay lusot na rin. Dalawang patola, apat na ampalaya. Yan na po ang ating harvest. Ayan na po, meron na po tayong panariling ulamin. Oh. Panalo po ito. Ayun, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. No? Dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan, ari po ay harvest ng ating panariling gulayin. Tapos ay, anong tawag din eh? Okra, ampalaya at patola po. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.